Nitong mga nakaraang buwan or linggo ay matunog ang pangalan ni na kathrynbernardo and jamesreid. Napapabalitang magtatambal ang dalawa, si James at si Kathryn, sa isang teleserye sa under Dreamscape Entertainment sa A B S C B N. Uh, si Kathryn nga ba ang tinutukoy ni jamesreid na talentadong actress na makakapartner niya sa isang teleserye? Well, ang pinagtataka ko, bakit uh, pag ini-interview si jamesreid, eh, hindi niya sinasabi yung full details. Hindi pa daw dinidisclose o hindi pa nila pwedeng ibigay yung full details ng kanilang magiging teleserye. But then, nagtataka ako, bakit hindi pa nila idinidisclose yung full details? Di ba part din ng uh, promotion yon at saka magiging advantage yun para sa kanila kung mai maihahayag nila on hand or beforehand yung kanilang magiging teleserye. Dahil parang part na din yun ng kanilang promotion, hindi ba? Ah, nagtataka lang ako. Kasi pag ini-interview, eh, alam na alam naman natin at noon pa man eh, talagang may plano na ang A B S C B N sa dalawa. Dahil alam ko nakakontrata yan si, si jamesreid. Eh. Alam niyo naman si Kathryn talaga namang uh, loyal yan. Very loyal yan si A B S C B N. So hindi yan mawawala ng project at talagang hinahanapan naman talaga yan. So alam ko this year kung sakaling makata, uh, alam ko in progress na yung tungkol dyan sa tambalan ng dalawa. But then siguro ngayong taon ito may makapag-umpisa na sila ng kanilang shooting and hopefully, hopefully mai, maipalabas next year. So sana nga, no? And about naman Kathryn, may nakukuha ba kayong mga ayuda, mga bestie? Wala kaming makuha ayuda. Grabe talaga ang tambala naman, ah, in real life ha, ni kathrynbernardo and Mark Alcala. Kung totoo man ha, talaga marami nagsasabi at alam na alam na natin yan. Talagang lasak na lasak na yan sa media. Yung tungkol kay kathrynbernardo and Mark Alcala. Pero ang pinagtataka ko hanggang ngayon, bakit walang maibigay na ayuda kahit man mainstream o mga vloggers, sa dami-dami ng mga tao, sa dami-dami ng mga vloggers at mainstream media, walang makapagbigay ng ayuda. Yung madalas daw napagkikita sila sa public places, pero hindi naman, wala naman silang makuhang proof, di ba? Wala silang makuhang resibo na magkasama yung dalawa. Grabe si Jeric. Eh, kay Jeric, ba't ba ayaw nga? Kasi naiisip ko si Jeric. Mamaya talakayin natin yung kay Jeric Raval.
Yun lang ang pinupunto ko, wala namang masama kung mapagkita si, si Mark Alcala at saka si kathrynbernardo. Eh, talagang ganun. May mga, kung minsan may mga bagay na nagagawa tayo o napagdidesisyon na natin na kung minsan may mata, ma talagang may katapat na consequences. Alam naman natin na very loyal at saka yung mga fans niyang ng KathNiel eh talaga namang hanggang ngayon ay nandiyan pa. Kaya siguro ayaw maglabas nila ng resibo. Yun din ang iniiwasan ni kathrynbernardo. Pero kung ako kay Kathryn, eh talagang ganun ang buhay, di ba? Doon ka sa totoo. Bakit mo paasahin ang paasahin ng ang mga fans ng KathNiel kung talagang wala ng pag-asa? E di sabihin mo yung totoo na wala ng pag-asa ang KathNiel, hindi na kami pwede magsama ni Daniel Padilla dahil meron akong sariling buhay at karapatan niya yun, di ba? Karapatan ng kahit sino man maging masaya kung sino man yung kanilang makakasama sa buhay. And speaking naman, di ba nabanggit ko na nga si Jeric Raval. Hindi ko alam kung nadulas o talagang nagpapakatotoo lang si Jeric Raval na may apo na pala siya kay A J, A J Raval dun sa anak niya at kay Aljur Abrenica. At hindi lang isa, dalawa na. Isang babae at isang lalaki na pala yung apo niya kay Jeric Raval. Di ba nagulat din kayo ha? Ngayon lang natin nalaman na meron na palang anak si A J at saka si Aljur Abrenica. So, ibig sabihin, apat na ang anak lahat-lahat ni Aljur Abrenica? Oo, dalawa kay Kylie at dalawa kay A J. Sabagay, eh, buhay nila yan, no? Hindi naman dapat natin pag, panghimasukan. Eh, pero nakakagulat lang, ano? Pero kung doon sila masaya, eh, wala tayong magagawa. At si Kylie naman, siyempre, may sarili ng buhay. Maganda naman yung, yung relationship ni Aljur at ni Kylie ngayon, ah, pagdating sa kanilang mga anak. At si nakita niyo naman, ah, lasak na lasak na, lasak na lasak na sa media yung relasyon ni Jak Roberto at Kylie Padilla. Siyempre, eh, eh, karapatan din nilang lumigaya kung saan nila gusto. Pero alam ko, kasal ba? Alam ko kasal si Kylie at saka si, si Aljur. Oo, alam ko, parang alam ko kasal silang dalawa. Siguro nagpa-annulled na sila. Ha? Hindi ako, hindi ako sure ha. At hindi rin ako sure. Pero alam ko naka-, nakita ko yung wedding rites ng dalawa eh. Yung wedding ceremony. Ah, hindi ko alam kung totoo yun ha. Ah, pero kung saan sila masaya, go. Eh, total eh, nasaktan na rin naman nung una si Kylie. Ngayon naman eh hindi na dahil masaya na rin siya sa piling ni Jak Roberto. Hindi.
Let's be happy for them. Ganun lang naman ang pwede nating sabihin eh, di ba? Alangan namang maging bitter tayo. Sila nga, hindi naging bitter sa isa't isa eh. Dahil masaya sila sa kung anong meron sila at kung sino yung mga kasama nila. Yun lang ang importante ngayon. So, yun lang ang mai-share ko ngayon, mga kabesti. And uh, soon, um, so maraming maraming uh, salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo, subscribe and